Ina-appreciate namin lagi ang kanyang pagbisita dito sa lungsod ng Biñan. Kaibigan na ng Biñan si Senator Bong Go. Every time na may problema, bagyo, sunog, kalamidad, na andito si Senator Bong Go.
Parati ko pong uh, pinapaalala sa lahat yan na mahalin po natin ang ating lolo't lola. Wala tayo sa mundong ito kung hindi po dahil sa kanila. At ito po yung panahon na bumawi tayo sa kanila. Kilala naman po ang Pilipino sa pag-aalaga sa mga lolo't uh, uh, lola. Hindi natin pinapabayaan ang lolo't lola natin, di ba? Hanggang sa pagtanda nila, inaalagaan natin sa bahay. Ito po isang paraan na ipakita natin sa kanila yung pasasalamat at pagmamahal natin sa ating mga lolo't lola. Alagaan natin, tulungan natin, at sa pagpapagamot, sabi ko kanina, lapitan niyo po ang Malasakit Center, yung mga lolo't lola, lalo na ngayon na kailangan nila ng tulong sa medical. Ito na yung resulta ng Super Health Center. Parang hospital ang lamig, oh. Salamat sa Department of Health, uh, Secretary Ted Herbosa, at sa mga kasamahan natin sa Kongreso. Ako naman bilang chairman ng Committee on Health, kung ano pang makakatulong sa inyong Super Health Center, importante ang health para sa akin. Health is wealth. Ang katumbas po ng uh, kalusugan ay buhay po ng bawat uh, Pilipino. Alam mo, itong pag-siservisyo uh, dapat mula sa puso to, wala kang uh, pili. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiservisyo sa inyo lahat. Dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mga kababayan ko dito sa Biñan, mga minamahal kong kababayan, tandaan niyo po, mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat.